Nandyan.
Kung ano, hindi na naniniwala, no?
Anong ginawa ko sa Anong ginawa paniwala niyo? Bakit ako?
Tumahimik ka.
Anong ginawa ko kasalanan?
Sabihin mo yung gusto mo sabihin.
Bakit ako? Ha? Anong mayroon sa akin na nagkakasawa ng ganyan?
Sige, gusto mo nang manahimik?
Ang maniwala ito.
Ha? Gusto mo nang matahimik?
Una ng video. Si Sandra, ang alalay ko at kapatid ni Lucia. Siya ay walang katawan lupa. Uh, you know, no.
Antay mo na. Hindi
Tawag mo. Ang natin naging Lucia. Sandra, Sandra. Sandra.
Natatawa ka ko kanina.
Sandra.
Ganun ka rin. Kaya na hindi.
Sandra.
Kaya na hindi ganyan grabe.
Saan pinanganak si Ome? Saan? Dito sa San Juan? Sa puno ng mangga. Anong kasabay nun? Kung araw na yon, nung pinanganak siya. Nagkatawa ng lahat ng demonyo. Dito sa lupa, ano meron nun? Sa lupa, ano meron nung araw na yon? Yung ba yung bahay na yon? Yung merong ulo ng toro? Yung may ulo ng toro?
Gamitin mo.
Yung ba yung may ulo ng toro? Ha?
Oo.
Yung ba yung may ulo ng toro? Ha? Sa puno ng mangga na may ulo ng toro? Na may ulo ng toro? Makinig. Bibitawan kita. Sige.
Nen.
Nasaan na si Omen ngayon? Hindi mo na nakikita. Hindi mo na nakikita sa puno ng mangga. Kaya sa puno ng mangga, wala na si Omen. Pero nandito lang sa paligid. Nasa paligid daw ba si Omen?
Kaya ako tubig. Yung baso, ando doon ka ako.
Kailan ko makikita si, ano, si Omen? Kailan ko makikita si Omen?
Ito, kita ka mo nang ni Teresita.
Makinig ka. Kailan?
Diyan ka lang.
Ito ba yung ahas na yung tinatago niya?
Pareho pareho yung
Huwag kang titingin mamaya. Huwag kang umirap sa uli sa'yo. Bigla akong tumalikod ah.
Sandra! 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 Makinig ka.
Tapos sa pangalan mo, Valentina.
<laughs>
Sandra, Sandra ba?
Ba't ako naka...
Eh, ahas nga yan, Sandra pala eh.
Hindi na makausap na maayos.
Ayan, namumulupot.
Ito masunog. Ito masunog.
Tony Sandra, ahas nga yan.
Ha? O, huwag ka kumilos na kumilos.
Sandra, ahas eh. Yung Tony Sandra, eh, tama.
Huminahon ka. Huminahon ka. Huminahon ka. Huminahon ka.
Sandra yan.
Nakikita mo to?
Oo.
Nakikita mo to? Huminahon ka.
Eh, tapos na pa yung video. Mata naman lahat ng
Kaya kumanta na yung tatay, kumanta na yung nanay. Etong alalay na lang, yung yaya.
Tayo na mga...
Yaya to eh. Ito yung yaya eh. Ibig sabihin, alam niya kung nasa si Ome.
Okay, ito yung anak.
Yung itsura mo.
Ito din yung ano. Ito yung anak ko.
Ano tawag mo sa kanya? Sino tawag mo?
Hintayin natin ha. Hintayin natin darating yun.
Kaya pala umalis mo na naiihi ka na. No?
Sandra, saan kung alam mo
No. No.
Naiihi ako kanina.
kung nasa si Ome?
Nakakaya naman kung pati ko naman sa banyo, kasama ko siya.
Alam ko, alam mo kung nasa si Ome, Sandra.
Ano sinabi mo?
Huwag kang maging sinungaling.
Hindi ko ano eh, basta nasa, nasa utak ko lang.
Huwag kang maging sinungaling.
Ano sabi mo sa kanya?
Kailangan ko gumamit ng, kailangan ko gumamit ng banyo.
Huli ko na yung
Tapusin na yung G. Tapusin na laban. Sunog eh!
Ano palagi sa'yo nakasungit?
Hindi mo alam. Eh di ba kasama
Palagi.
Nasa bahay lang yan.
palagi si Lucia?
Tinat, nasa bahay.
Di ba?
Tinatawag ko lang.
Ha? Inilayo. Hindi papayag si Lucia na ilayo sa kanya kanyang anak.
Mabait naman siya.
Huwag kang sinungaling.
Ah.
Dati. Dati hindi.
Ikaw ang nag-aalaga kay Ome.
Ngayon, oo.
Bakit naging mabait?
Ikaw. Ikaw.
Eh, ayaw niya na kay Lucifer eh.
Ikaw. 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 Ikaw.
Ah, yan.
Ikaw. Susunugin kita.
Kung nandito na naman
Hawakan mo na yung paa,
Sige.
siya.
pare. Hawakan mo yung paa.
Papalo ulo. Ano? Ano? Ano?
Sunugin!
Ano? Ano?
Sunugin ang bulate.
Ano? Hindi mo alam kung asan si Ome?
Gaganyan-ganyan ako, mamaya tingnan ka na naman yan. Tago ka na naman.
Sige. Total, wala ka lang masasabi.
Ayan eh.
Tatapusin na kita. Susunugin na kita, ha?
Sakto na lang.
Sunugin!
Total, wala ka naman masasabi, ha? Kana kain, buku hamae, taka anahe, tasay makaya.
Sunugin!
Wala na.
Nagkatesa.
Ako nagbabalat yung
Hindi ako din, babalat pa ako.
Demer, doon ka nga. Kaya, puta, ang bu ang napakabait ko ng mga asawa.
Ano mo na yung kami mo? Kasi ka naman galit sa loob.
Wala.
Ano kinikinay ko? Ayaw mo ba? Ano kinikinay ko?
Renomander.
Buntot na lang, buntot. Buntot na lang sa susunod.
Dapat kinikinay ko. Sige, kalmutin mo.
Walang pangalmot yan.
Ano kinikinay ko? Oh.
Wala eh, hindi yan eh. Ahas nga ito, ahas.
Ito yung isa yung ano yun.
Sino ba yung nang nangungurot kanina ka?
Pinalmot ako.
Ha?
Pinalmot ako.
Eh, ikaw yung nangungurot kanina, no?
Ahas ko.
Ang diretso lang ito.
Hindi ka makakalpa sa pagkakilin ng tito.
Paano ko nagkaroon ng kuko?
Nagkokontra rin yun.
Bakit naman?
Pagka ginamit sa doon, di makakalsa.
Bakit ka?
Maganda lang.
Ayoko na mapili.
Bakit ka?
Iba mukha.
Nagbabalat ko.
Yan na.
Ikaw sikat.
Hindi mo to.
Ako nagbabalat.
Babalat ito, pag pinatok, pinahulang.
Nga ahas.
Oy, Valentina, tama na yan.
Babalat ako, papawis pa.
Ikaw, ka.
Pasmado.
Ay, ng bike.
Tingnan niya.
Talaga, ha?
Kisame.
Orange.
Pangalan nito?
Pinakamalakas na pera.
Jella.
Ha?
Wala.
Jella.
Yung katawan?
Cassandra.
Dela.
Tapos pa ako.
Dela. Dela.
Ayaw. Ayaw. Iba na yan. Iba na naman.
Mm-hmm.
Iba naman.
Adadalawa ng paso. Kaya pala pa paling-palit ka.
Hindi naman yun.
Masakit likod ko na naman ah.
Buti nararayatan.
Naraspa ko na nga yung ako eh. Yung bumigit eh. Pagka ginano mo, gano'n na ako.
Ano yun?
Anong pangalan uli nung kanina?
Pag ano yun?
Buka?
Roka.
Nag-aalok ng ano?
Roka.
Eh, manunumbalik niya eh.
Paano ito bumalik yan?
Dito mo yan.
Kasi hindi lang ako lahat.
May na.
Alam ata ni Papa mo eh.
Tama din yun.
Ingiti niya, no? Laro na gumaling niya.
Yung sabi niya, yeah.
Friday, ha?
Oo, mamaya kumapit sa T V.
Friday, sabay-sabay tayo magsisimba, ha?
Ah, mas open.
Ano alas ko?
Tanghali tayo magsisimba bago mag alas tres.
Kailan?
Magsisimba tayo, ha?
Pasok ako nun.
Biyernes.
Dala.
Yun, yun, yun.
Dala. Ito yan.
Ta dapat tatawagin mo pag nagsimba kayo,
Nag-isimba naman ako.
Ah, first Friday, ha?
dapat tatawagin
Huwag mo
Eh, ano,
mo.
kalimutan, ha?
ladies night.
Pwede na ba yun?
Ladies night ba?
Kaya hindi naman ako kuha.
Ha?
Makita mo na itsura niya.
Kuha-kuha na natin.
Ito mo yung
Ang tatlong elemento, nasa kanilang mag-anak.
Malabo lang. Malabo.
Ano yung itsura?
Mga babo.
Nasa kanilang mag-anak.
Tapos,
Yung isa nasa
Ah, ikaw, kumusta na?
Walang ngiti.
Lucifer,
ha?
Walang ngiti.
yung isa nasa Tanay, yung isa nasa anak.
Tapos,
Pero dati mapula mata niya eh.
Yun lang yung una natin sa ikat.
tapos,
Na parang galit.
Yung una natin sa enkanto, kung paano natin kukunin at kung saan natin
ngayon,
Ngayon, ano, medyo
ilalagay.
pa,
maliwalas yung mukha niya. Maliwalas.
Wala siya na naman.
Mahaba buhok.
tapos, medyo ngayon wala.
Ang gusto ko makita si Omen, kung gano'n na
Bakit wala?
Hindi ko pa nakikita.
siya kalaki at kung ano na siyang tao na nakapalagay dyan.
Baka tinatago.
Parang ako.
Ano gagawin natin pag nakita siya?
Ano ba manguhula niya? Hula ko yung pangit nito.
Pa, pa, pa.
Hindi natin natanong kung babae o lalaki. Hindi, lalaki yun si Omen.
Omen, lalaki yung Omen.
Paano pag babae?
Bakit?
Trinket na natin yun.
Ikaw yun. Hindi niya pangalan niya?
On, Enen.
Omen.
Onin, onin.
Mas malaki parang kaya pagpak daw yung nakabalot sa katawan eh, nung pinanganak eh.
Malaki pa sa katawan niya.
Oo.
Ayun.
Hindi.
Malaki.
Kasi Ellen nga kasi.
Malaki yun, malaki.
Di ba dati pait mo eh. Ngayon, sumakit kayo.
Hindi kaya yung magiging katapat ni Superman?
Ellen na ba yan?
Ay, di ba? Hindi kaya yung magiging katapat ni Russell?
Hindi pa, hindi pa.
Bakit ako? Ayoko nga.
Ay, si Jela na.
Anak, kaya natin yun ah. Ba na yan?
Ah, si Jela na, si Jela na.
Ano din?
Jela na, si Jela na.
Kayo mga demonyo kayo, nagtulungan pa kayo. Hindi na kayo mag-usap ng totoo.
Jela. Jay, mag-iibig ba kayo?
Ang galing demonyo talaga.
Ikaw na.
Ikaw talaga yan.
Oh, V I P count na.
Tulungan kayo, tulungan kayo.
Sorry, ten seconds.
Ibig na.